Magandang araw mga ka-health! Welcome sa ating channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang interesting na tanong. Nagkakaroon ba ng tonsilitis dahil sa pagkain ng chocolate? Ang tonsilitis ay isang kondisyon kung saan namamaga at namumula ang mga tonsils ng mga glandula na matatagpuan sa likod ng lalamunan. Ang mga tonsils ay bahagi ng ating immune system na tumutulong sa paglaban ng mga impeksyon. Pero paano naman napapasok ang chocolate dito? Ano ang mga sintomas ng tonsilitis? Pamamaga ng mga tonsils, pananakit ng lalamunan, hirap sa paglunok, lagnat, masamang hininga, pamamaga ng mga lymph nodes sa leeg, pagkakaroon ng puti o dilaw ng mga patse sa mga tonsils. Mga sanhi ng tonsilitis. Viral infection, kadalasan sanhi ito ng mga virus na katulad sa nagdudulot ng sipon. Bacterial infection, ang pinakakaraniwang bakterya na nagdudulot ng tonsilitis ay ang Streptococcus pyogenes na sanhi rin ng strep throat. May mga nagsasabi na ang pagkain ng chocolate ay nagdudulot ng tonsilitis. Pero ayon sa mga eksperto, hindi direktang sanhi ng chocolate ang tonsilitis. Ang mga bakterya o virus na nagdudulot ng tonsilitis ay hindi naman nagmumula sa chocolate. Gayunpaman, may mga tao na nagsasabi na nakakaramdam sila ng sore throat pagkatapos kumain ng chocolate. Ito ay maaaring dahil sa ibang factors tulad ng allergies o throat irritation. Ang chocolate kasi ay may mga ingredients na maaaring mag-trigger ng allergies tulad ng dairy at nuts. Pangunahing sangkap ng chocolate. Cocoa solids. Ito ang pinagmumulan ng lasa at aroma ng chocolate. Ang cocoa solids ay naglalaman ng cocoa mass at cocoa powder. Cocoa butter, isang natural na taba na mula sa cocoa beans. Nagbibigay ito ng makinis at mala-velvet na tekstura ng chocolate. Asukal para sa tamis. Ang dami ng asukal ay nag-iiba depende sa uri ng chocolate. Milk solids, karaniwang matatagpuan sa milk chocolate. Nagbibigay ito ng creamy na lasa. Lecithin, isang emulsifier na tumutulong sa pagkakaroon ng maayos na pagkakahalo ng mga sangkap at nagbibigay ng mga makinis na tekstura. Vanilla o ibang flavorings para sa dagdag na lasa. Mga uri ng chocolate.
Dark chocolate, mataas na porsyento ng cocoa solids at cocoa butter, kaunti o walang milk solids. Milk chocolate, mas mababang porsyento ng cocoa solids, mas mataas na porsyento ng milk solids at mas matamis. White chocolate, walang cocoa solids, gawa sa cocoa butter, asukal at milk solids. Para maiwasan ang sore throat o tonsilitis, importanteng mag-ingat sa ating kinakain at siguraduhin malinis ang ating paligid. Uminom ng maraming tubig, kumain ng masustansyang pagkain at huwag kalimutang maghugas ng kamay. At iyan mga ka-health ang sagot sa tanong na nagkakaroon ba ng tonsilitis dahil sa chocolate? Sana ay marami kayong natutunan at nag-enjoy sa ating diskusyon ngayon. Kung may mga tanong pa kayo o iba pang topics na gusto nyong pag-usapan, i-comment nyo na lang sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like kung nagustuhan nyo ang video na ito at mag-subscribe na rin para lagi kayong updated sa mga susunod nating informative na videos. Maraming salamat sa panonood mga ka-health! Ingat kayo lagi at magkita ulit tayo sa susunod na episode. Paalam!